Magandang araw mga kababayan, narito na ang ating updated weather report. Huwag kalimutang i-like, i-share ang video na ito, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para sa iba pang weather updates. Ayon sa pinaka-latest update ng PAGASA, dalawang weather disturbances ang kasalukuyang minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ang una ay nasa West Philippine Sea at huling namataan kaninang three A M ng madaling araw sa layong four hundred twenty-five kilometers kanluran ng Iba, Zambales. Hindi ito inaasahang magiging isang bagyo at inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Samantala, ang isa pang low pressure area ay nasa Visayas na. Huling namataan ito kaninang three A M ng madaling araw sa coastal waters ng bayan ng Kalibo, Aklan. Hindi rin ito inaasahang magiging isang bagyo, ngunit magdudulot ito ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Sa loob ng susunod na twenty-four hours, mananatili ito sa Western Visayas at Mimaropa area at inaasahang malulusaw ito bukas ng tanghali o hapon. Ayon sa PAGASA, wala pang panibagong weather disturbance na inaasahang magiging bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa susunod na linggo. Lagay ng panahon ngayong araw? Inaasahan ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa Southern Luzon, kabilang ang Bicol Region, buong Mimaropa, at sa lalawigan ng Quezon, dulot ng low pressure area. Magiging madalas ang mga pag-ulan sa hapon hanggang gabi, mag-ingat sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi ng Luzon, mararamdaman ang epekto ng easterlies o mainit na hangin mula sa silangan. Magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa umaga at sa hapon hanggang gabi, makakaranas ng mga scattered rains and thunderstorms lalo na sa Central Luzon, Metro Manila at natitirang bahagi ng Calabarzon. Ang temperatura sa Metro Manila, inaasahang aabot ang temperatura mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius at posibleng magsimula ang mga pag-ulan at thunderstorms sa pagitan ng two P M hanggang six P M. Sa Baguio City, mas malamig ang klima na may temperaturang mula seventeen hanggang twenty-four degrees Celsius. Sa Palawan at ilang bahagi ng Visayas, inaasahan ang mga pag-ulan mula tanghali hanggang gabi. Sa Palawan ay posibleng umabot ang temperatura hanggang thirty-two degrees Celsius, gayon din sa Metro Cebu. Sa Iloilo at Tacloban, bahagyang mainit ang panahon na may temperaturang mula thirty hanggang thirty-two degrees Celsius. Samantala, sa Mindanao, particular sa Caraga Region, mataas ang posibilidad ng ulan, lalo na sa Dinagat Islands at Surigao Provinces. Sa natitirang bahagi ng rehiyon, bahagyang maulap ang kalangitan na may posibilidad ng scattered rains at thunderstorms mula hapon hanggang gabi.
Sa Zamboanga City, posibleng umabot ang temperatura hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Davao City ay hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa ating heat index, kahapon, nakapagtala ng mataas na heat index sa Dagupan, forty-five degrees, Isabela, at Baler, Aurora. Sa Metro Manila, umabot sa forty-two degrees bago mag-thunderstorms. Ngayong araw, inaasahang aabot pa rin sa forty-two degrees ang heat index sa Metro Manila, habang posibleng umabot ng forty-four degrees sa Tuguegarao, Cagayan at Cavite City. Batay sa PAGASA Heat Index Forecast Map, maraming lugar sa mga kapatagan ng Cagayan Valley, Central Luzon, La Union, Pangasinan, Calabarzon, Metro Manila, Southern Mindoro at Northern Palawan ang posibleng makaranas ng heat index na aabot sa forty-two hanggang forty-three degrees Celsius. At sa kalagayan ng karagatan, wala tayong sea travel suspension hanggang sa long weekend. Asahan ang banayad hanggang katamtamang taas ng alon. Ngunit sa mga oras ng thunderstorms, maaaring umabot sa isa't kalahating metro ang taas ng alon sa ilang baybayin. At sa extended forecast? May eighth, Thursday. Asahan ang scattered rains and thunderstorms sa southern Luzon at western Visayas dahil sa patuloy na presensya ng low pressure area. Apektado ang Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa at Negros Island Region. May nine hanggang eleven, Friday to Sunday. Patuloy na iiral ang easterlies. Buong bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga saglitang ulan sa hapon at gabi. May eleven, Sunday. Ang extreme northern Luzon, kabilang ang Batanes at Babuyan Group of Islands, ay makararanas ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan dulot ng frontal system, bunga ng salubungan ng malamig at mainit na hangin. At iyan po ang kabuuang lagay ng panahon ngayong araw. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa ating channel, at i-click ang notification bell para sa mga susunod na weather updates. Ingat po tayong lahat.